Mukhang may bagong paasaran moment naman ang DonBelle at syempre, hindi yan pinalampas ng mga solid fan. Ang love team na Donny Pangilinan at Belle Mariano ay kilala hindi lang sa kanilang on-screen chemistry kundi pati sa kanilang kulitan at asaran off-cam. At ito na nga, naganap na naman ang isa sa kanilang pinakilig, worthy na harutan. Sa isang promo video ng kanilang upcoming series na How to Spot a Red Flag, naglaro sina Donny at Belle ng Suspect Suspect. Isang game kung saan magbibigay ka ng random fact tungkol sa isang kasama mo. Aba, sa dinami-dami ng pwedeng i-call out, si Donny pa talaga ang binanatan ni Belle. Agad namang sumagot si Donny ng ah ganon ako with matching nakakalokong smirk at ayun na, boom. Pasabog kilig na naman para sa mga DonBelle Nation. Natural, hindi na nagpahuli ang mga fans sa comment section. As in, todo bigay ang mga nash nila dahil sa napaka-adorable na moment ng dalawa. Cute, mag-aral daw ng Tagalog na to, hehe, turuan ka daw ni Belle, ay. Huwag niyo po kami idaan sa suspect-suspect. Naghangad po kami ng season two, please lang. Ba't si Donny walang entry kay Belle? Ha ha ha. Hindi na rin bago sa DonBelle ang ganitong mga cute na moments na parang soft launch ng totoong relasyon nila. O baka naman hard launch na to. Kung dati ay medyo shy-shy pa sila sa isa't isa, ngayon kitang-kita na ang pagiging comfortable nila mula sa banters, kulitan at syempre ang hindi maitatagong spark sa kanilang bawat interaction. Kaya naman hindi na rin nakapagtataka kung super hype na ang fans sa kanilang series na How to Spot a Red Flag. Para sa mga netizen na sumusubaybay sa karir ni Andrea Brillantes, mukhang good decision nga raw ang ginawang paglipat ng young actress ng management team dahil sunod-sunod ang mga endorsement shoots niya ngayon. Pinost nga ng kaibigan ng Abante na si Alds Mejia, stylist ni Andrea sa kanyang Instagram, ang behind the scene photo na kuha habang inaayusan si Blythe para sa pinakabago nitong advertising campaign. Happy rin ang mga fan dahil mas magiging busy raw ang aktres sa karera nito. Bet din nila ang pagiging visible ng beautiful face ng idol nila sa iba't ibang online media platforms at maging sa mga naglalakihang billboard sa mga kalsada. Pero syempre, bukod sa mga bagong product endorsement ay wish din ng mga fan na mapanood muli sa isang serye at pelikula si Andrea. Mas gusto nilang mapanood sa serye ang aktres na siya ang pinakabida at hindi supporting lang. Kasama na kasi sa F P J's Batang Quiapo si Andrea, pero alam naman natin na si Coco Martin talaga ang bida sa seryeng yon. Aminin natin na maraming ang followers sa social media ang aktres, pero parang wala pa siyang pelikula na kikilala sa kanya as bankable star at magbibigay sa kanya ng bonggang acting awards. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.